Minsan ba naramdaman mong parang wala kang silbi? Yung tipong gumigising ka, pero parang wala namang saysay? Kung oo, para sa'yo 'tong video na 'to.
Alam mo, normal lang yan. Lahat tayo dumadaan sa ganong stage. Yung tipong ginagawa mo naman lahat pero parang kulang. O minsan wala kang ganang gawin kahit ano. Tapos habang scroll ka sa social media, parang lahat may achievement. Samantalang ikaw, feeling mo stuck.
Pero ito ang totoo, yung pakiramdam na yan, hindi ibig sabihin na wala kang silbi. Ibig sabihin lang yan, may hinahanap ka pa. At kung naghahanap ka pa, buhay ka pa. Ibig sabihin, may chance pa, may pag-asa pa. Hindi failure ang di mo pa nakita ang purpose mo. Process yan. At lahat ng meaningful na bagay, may proseso.
Baka kasi ang basehan mo ng halaga mo ay laging galing sa labas, kung anong sinasabi ng iba, kung ilang likes ang nakuha mo, pero yung worth mo, hindi dyan galing. Ang totoo, kahit wala kang ginagawa ngayon, may halaga ka pa rin. Minsan, ang pagiging tahimik sa buhay mo ay pahinga, hindi pagkalugmok. At yung mga araw na parang walang nangyayari, yun yung mga araw na tinatanim ka, hindi ka inutil, inaayos ka lang.
So kung nararamdaman mong parang wala kang silbi ngayon, hayaan mong ipaalala ko 'to. May dahilan kung bakit ka pa gising ngayon. At darating din ang araw na magpapasalamat ka na hindi ka sumuko nung mga panahong gusto mo nang bitawan ang lahat. Kaya sige lang, isang hakbang ulit bukas. Kasi minsan, isang hakbang lang sapat na.